Yo, good day guys, ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, eto nga no, iniharap kanina no sa Philippine National Police uh, Press Conference. Uh, kung hindi ako nagkakamali, mga alas tres ito kanina ng hapon, no. Try natin panoorin. Mula ito sa Rappler na naman, no, uh, sa channel ng Rappler. Etong naka, yan yan. Ito si Quiboloy guys. Yan si Quiboloy guys, yung takip na takip ang mukha, no. Kasi malalaman natin yan bakit yung katabi niya uh, hindi ganun kalaki yung bulas ng katawan ni Pastor Quiboloy, di ba? Tsaka kita yung mata niya. So doon pa lang nung pumasok sila, sabi ko, ah, si Quiboloy itong uh, sobrang nakatakip ang mukha, no? Ang tanong ng, mga, ng marami, bakit kailangan magtakip pa ng mukha? Eh, sobrang kilala naman natin talaga si Pastor Quiboloy. So I think yung nangyayari dito ay parang mind game na naman ito, na baka isipin ng mga tao kung uh, sila ay magta kung siya ay magtatakip ng todo ng muka, yung as in walang pagkakakilanlan, pwedeng isipin ng mga tao na hindi si Pastor Quiboloy ito, no? Pero isang nakikita natin ay itong um, balabal. Oh, scarf yata ang tawag dito eh. Yung nakaganon sa liig niya. Isang makikita ninyo pag tiningnan ninyo yung picture kagabi bago siya sumuko, nakaikot din niya sa liig niya. So, ibig sabihin, siya talaga to. Wala namang iba. Ayan. Yun yung isa niya kasama. At yung tatlong babae na kasamahan nila.
Okay, okay na po.
Okay. So, dito sa mga pahayag nila, no, ng uh, ni ni Abalos and yung dalawang generals, uh, talagang kumpirmado na itong si Pastor Quiboloy, yan, ay sa K O J C compound talaga nahuli, no? Kumpirmado talaga. And uh, gaya nung sinabi nila nung una, yung building na yun, no? Yung building na yun ang tinatarget nila. At uh, uh, ang paalam ni General Torre, no, sa kanyang ma, doon sa kanyang uh, mas nakatataas, no, na sir, uh, magpapaalam kami na ito ay papasukin na namin. O ang ang term nila ay assault. Ang sabi ng kanyang uh, boss guys ay ganito, no? Uh, make sure na walang mamamatay o walang madadamay na mga bata.
Kung sakali man may kasama si Quiboloy, dun ibig sabihin, uh, nag-e-expect din ito si General Torre since eksperyensado ito sa mga ganitong ano, pagkakataon. Nag-e-expect din siya ng uh, uh, just in case na may mangyari na barilan, no? Uh, ang pinakaiiwasan daw talaga ay yung may mamatay na civilian or halimbawa may kasamang bata doon, may babae, or kung meron man na mga pwedeng madamay doon sa papasukin nilang building, dapat walang may ma, uh, walang mamamatay or masasaktan, no? And kung halimbawa itong si Quiboloy man ay manlaban, uh, dapat hindi yun mangyari. Kung halimbawa lang ang nanlo, uh, siyempre hindi natin maaalis yung uh, pag-iisip na na pwedeng pinagdududahan ito nila General Torre yung uh, pag-surrender talaga ni Quiboloy. What if kung marami silang uh, kasama doon, no? At kung halimbawa pagpasok nila doon sa building or uh, kung so-surrender na siya, bigla may mangyari, 'di ba? Hindi natin alam, 'di ba? Balitang-balita nga na may mga uh, firearms nga si Pastor Quiboloy dito, 'di ba? So yun, ipinakita rin dito guys yung ano, yung um, ito yung selda.
Mugshot, medical, uh, ano, sinunod po ng uh, P N P ang
So ipinakita rin dito guys yung pinakang uh, uh, pinakang selda, no, ni Pastor Quiboloy. Ganito lang kasimple, no? Ayan, oh, kita nyo ba? Ganyan lang kasimple yung selda nila. Hindi siya hindi siya masasabing magarbo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple yung selda nila, no? Parang may isang ano doon. Kita nyo ba? Parang may isang bed dito. Then may, tingin ko ito, um, uh, pwedeng uh, kasilyas ito, yung C R, no? Dito sa tabi ng ano, ng uh, kanyang uh, bed. So napaka ano nito, napaka hindi sanay si Quiboloy dito. Kung mapapansin na lang ninyo yung mga nakita nating rooms, no? As in para ka nasa daig pa yung five star hotel. As in talagang ano, talagang magarbo, no? Eh katulad niyan, uh, kailangan muna niyang pagtiisan ito, no, habang uh, habang naghihintay sila ng pagkakataon na makatakas. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Hindi makatakas. Yung uh, kung papayagan halimbawa ng korte na makapag-bail sila or uh, hindi siguro mag, may mga pagkakataon na uh, mag, magkakaroon ng uh, request, no, na hindi siya ikulong sa ganitong klaseng kulungan, no? Pwedeng ganun, pwedeng ganun. Uh, depende na lang din yun kung papayagan siya, no? Sa bail naman, depende rin yun sa ano, yun sa piyansa niya. Depende rin yun sa uh, kung uh, kung mag-a-agree yung korte, no? Yung mga magde-decide kung pwede siya magpiyansa o hindi. Okay, so ayun, nakita na natin. Ang inaabangan ko talaga yung kanyang ano, mugshot, no? Kasi doon kitang-kita mo yung mukha niya at yung mga kasamahan niya, no? Yun ang isang abangan natin, guys, and siguro lalabas na rin yun, no? Malapit na.
Meron na, pero, pero blur.
Blur? Bakit blur?
Sinend ko baga sa'yo?
Bakit kailangan i-blur? Eh, mugshot na lang. Ewan ko, ang daming drama nito mga ate. Totoo. Tingnan ko nga. Baka naman hindi talaga sila yun. Hindi, wala, wala pa. Wala pa yung nilalabas. Sa mga, yung mga kasamahan nila, ah, nakita ko ma.
Meron ako nakita kanina.
Ah, okay. Sinasabi rin dito na ano eh, na nagre-request ng house arrest. Yung house arrest, guys, uh, pipili sila halimbawa ng pwedeng uh, pagtuluyan muna na bahay, no? Yung hindi naman katulad nito, nitong nakikita natin dito. Depende yun, depende kung papayagan sila ng korte, no? Eh, meron na daw.
Ayun na, meron na. Ayun na. Ito nga, tumingin ka sa akin.
Hmm? Oo nga, yan. Pero, i-blur nila kasi hindi ko alam kung bakit kailangan i-blur, no? So, meron na nga, may mugshot na. Tama si mama. So, yun, abangan na lang natin, no, kung ano yung pinakang uh, uh, kasunod nito. Uh, I think, tingin ko hindi basta-basta harap si Quiboloy dito sa Senate hearing. Yun lang ang nakikita natin. Uh, ka, sa kalibre ng kanyang abogado, gaya ni, uh, ni, ni Attorney Torreon, tingin ko hindi siya, ano, um, may karapatan naman silang tumanggi, ano. Pero, I think, in effect pa rin yan eh. Tingin ko, yung, uh, uh, not sure ah, kasi merong warrant of arrest na galing sa korte dahil doon sa mga kaso niya. So, I think medyo malabo nga na humarap sa hearing itong si Pastor Quiboloy, no. Tingin ko, uh, ilang percent ba? Mga one percent. <laughs> Sige, palaki natin ng konti. ten percent. Depende siguro, no? Kung uh, mahihimok sila. Uh, mas malaki yung chance na, ano, sa korte na lang ito. Sana nga matelevise ka ako yung ano. Pero bihira mangyari yun. Uh, bihira mangyaring matelevise yung mga ganitong, uh, uh, naalala ko yung sa Vizconde Massacre yata. Kung hindi ako nagkakamali, yun isa sa mga na-televise na court hearing, no, dito sa bansa natin.
Okay guys, uh, yun, abangan natin to. Uh, <laughs> napakainit na balita nito. Gustong gusto ko mag-post ng mga ano, pero may mga ipopost tayo mga repairing, no. Uh, tingin ko bukas, itatry ko. Uh, gustong gusto ko lang talagang ano to, i-content dahil sobrang interesado tayo dito sa nangyayari, no. Bukod dun, ito kasi uh, hindi lang naman si Quiboloy ito eh, di ba? Hindi lang si Quiboloy ito. Uh, kasama dito yung mga, alam niyo na, yung mga tinatawag nilang D D S, no? Yung, ewan ko, dati sobrang bilib na bilib ako sa kanila. Sobrang bilib na bilib kami. Tayo. Pero ngayon, ewan ko, parang bumabaliktad na ang mundo, sabi nga. Uh, parang nag-iiba na, no? Uh, although hindi ko pa rin gusto yung mga kakampink, no? Hindi pa rin. Uh, pag sa akin, no? Mas gusto ko pa rin yung mga, uh, sabi nga natin, yung mga may may paninindigan. Sabi nga, may ano, yung hindi basta-basta magpapadala sa mga sabi-sabi. Yung marunong, marunong sa pamamahala, diba? Mas okay yun. Hindi yung didiktahan lang ng didiktahan. Okay guys, no? Ito po muli si Daddy Vinn. Ingat kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye.